Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Hey mga ka-motoblog, no? Bali ang topic ng video natin dito tungkol dito sa ating air filter box. So bali nabasag to dahil nalubak tayo, then nabasag yung nakapitan ng tornilyo. So ayan. So i-repair natin yan mga motoblog, no? Tatanggalin natin to. Yung buo. Saka dito nabasag din. Yan, basag, putol yan. So natira na lang rubber. Pero yung sa kabila buo pa. Yan, buo pa. So para di na lumala yung sira, so i-repair na natin to. So ginawan lang natin ng paraan para makabiyahe. So ayan, nilagyan natin ng zip tie. Yan, tatlo. Para di siya pumalag. So i-repair natin yan. So walang tayo ng gamit mga motoblog, tanggalin lang natin to.
DIY Motoblog.
So ayan mga kamotoblog, natanggal na natin yung ating air filter box. Ayan. So bali, check na lang natin yung kanyang throttle. Tingnan natin kung madumi na ba yung nanggagaling na hangin dito sa ating air filter, no? Kuha tayong tissue. Ito yung tissue. Check natin. Ayan, medyo madumi. So bali magti 3 years na siguro to. Hindi nalilinis. Ayan, marumi mga kamotoblog. Lilinisin ko lang yung throttle. Itong buong assembly na to. Then proceed tayo dito sa ating air filter box.
Ayos na rin mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun, nabuksan natin mga kamotoblog yung ating air filter box. So makikita nyo yung loob, malinis naman siya. Ayan. So bali nagka-problema lang tayo dito, portion na to. Ito yung mga na-damage yan, nawala. Napunit. So bubuo tayo ng panibago dyan. Dito. Then ito nabasag din. So bubuuin natin yan. Bubuo tayo ng panibago. Ayan, linisin lang natin to. Then gawa natin to ng paraan paano siya ma-repair. Itong dalawang nabasag. Yung kabila ay malapit-lapit na rin. No? So agapan na natin ito mga kamotoblog. So yung mga kamotoblog, yung hinulma natin yung alambre. Ayan, doon sa pinakabusing niya. Ito yung gagamit natin para ma-reinforce yung ating welding na plastic para dun sa ating airbox. So ito yung magiging itsura niya. Bali ang reinforcement na alambre ay papasuin natin at ilulubog natin yan. Iinit natin yan. Then ganun din dito sa kabilang side. Iinit din natin yan mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, di ko na pinakita yung proseso, no. So basta iinit nyo na yung alambre, then lulubog na yan doon sa plastic. So ganyan magiging itsura niya mga kamotoblog. Yan. Then baluktutin nyo lang yung mga alambre nilagay natin.
So ayan mga kamotoblog, natapos na natin yung ginawa nating pag-welding, plastic welding sa ating airbox. Ayan. Okay na siya. Natin kabit to. Ito rin yung sa kabila yung naputol dito. Okay na rin. Ayan, kakabit na lang natin ito mga kamotoblog. So ayan mga kamotoblog, naikabit na natin yung airbox na nirepair natin. So ayan, okay na siya.
Then dito rin sa kabila, ito yung kinalabasan. So naibalik natin yung dating itsura niya. Ayan. So makikita nyo, hindi na siya pumapalag ngayon. Kahit kalugin natin yan. So, yun. Ganun lang yung gagawin natin mga kamotoblog kapag naputol yung ating plastic bracket dito sa ating airbox. So i-reinforce lang natin ng alambre, then dun sa kabila ganun din, reinforce lang ng alambre, then i-coat natin ng plastic. So ayan. So yung ginawa natin yung plastic welding tayo sa ating airbox. So yun, hanggang dito na mga kamotoblog yung ating video, no. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag nyo rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye bye.